So mga Kapinoy, nandito na naman kami sa mga baboy. <laughs> Ang laki ng mga baboy nila mga Kapinoy. So, watch na lang sa video Kapinoy. So yan mga Kapinoy, yung mga baboy. So yan yung mga baboy Kapinoy. Ya? Mau ba? <laughs> Ang laki. Yan yung breed niya, land, land race, uh, Hampshire. Yan, Hampshire. <laughs> Berkshire. Yan, yan yung mga Berkshire. Breed na mga baboy, Berkshire. Ito is uh, Yorkshire. Yan pala yung York, Yorkshire. At ito naman yung, yan palang uh, nilagay nilang bola dyan is parang laruan nila. Yan yung ginagawa nilang laruan. Ito is La, Lacombe. Lacombe bread. Breed. Breed ng Lacombe. Kung tingnan nyo naman yan, Lacombe, lak, laki ng bebe. Kaya pala Lacombe, kasi laki ng bebe. <laughs> Lacombe. Yeah, Lacombe bread. Lacombe. So, yun mga Kapinoy, yun yung ibang iba, iba't ibang breed ng mga baboy. Dito, yung mga iba't ibang breed ng baboy sa Canada. Meron pala sila dito din. So, maraming, maraming salamat sa pag-watch ng video ko, Kapinoy. Salamat. Bye. Peace.